Yan, dito tayo sa spot na to. Ang ganda oh. Nung nakaraan po, ah, nahuli natin anim na lukaok saka isang tilapia. Ayan po. Yan, lumalalim po yung spot na to. Yan, ang ganda po oh. Oh. Ayan si pare. Pare! Ayan oh, naniniksay si paring Alfred. Ayan, shout out po. Ayan siya, nasa may puno sa lilim. Huli na naman po. Ay, lukaok oh. Ayun oh, sarap oh. Iyon oh. Lukaok po. Ayan oh. Pangatlo. Dalas kagatin, kababaksak lang po. Kababaksak lang. Nga agad-agad. Ito po, masarap ang pangat po sa kamyas oh. Ayun oh. Ayun oh, agad oh, hagis lang oh. Mm. <laughs> Gilas ah. Hagis lang oh. Unlimited po, unlimited biwas dito. Unlimited biwas dito sa spot. Babaksak lang, kinakagat na. Ayan po oh. Mga lukaok po yan. Sarap po yan, mga lukaok. Ayan, buti kumulimlim. Ayan oh, ayan po oh. Mm. <laughs> Ubos agad po ipain oh. Unlimited pain. Baksak, agad-agad mga boss. Talagang hindi kayo may dito sa spot na to. Ayan po, hindi pa natin nabababa yung pamingwit natin. Agad-agad. Sinasalo ba, sinasalo ba nila yung pamain natin? Ayan. Ayan po. <laughs> Ayan. Ayos po dito yung spot na to. Alam po, lumalalim daw po yung ano. Kasi po kaduktong po ng ilog to ng Pamaldan. Ito po, hinukay lang to. Ah, nagkaroon ng tubig. Po, huli ah. Ayan oh. Iyon oh. Laki ng kulakaok po. Iyon oh. Laki ng kula lukaok oh. Ayan po. Oh. Puro ganito, masarap na po. Masarap na po ito. Pampangat sa kamyas. Ayan oh. Ah, kalahating dangkal na po yung laki. Yun naman po ah. Lukaok.
Ayan, puro lokak po yung natin dito. Ayan po, may nanunulya pa oh. Yan ah. Dito tayo naman, mamimingwit tayo. Sila, sila po nanunulya. Marami raw dito ang tulya. Ayan po. Yan lang, malalim. Nanunulya po sila. Po, tinakbo na. Hmm. Ito ba? Iyan lang, ubos ang pain natin mga boss. Ayan, tatakaw. Smiya. Huh. Ayan, dito tayo hagis. Floater. Ayan dito. Tayo natin kung meron dito mga huli. Ayan dito. Ganda ng spot po. Kaduktong po ng ilog to. Ayan, nagtanggal nga pala tayo ng floater. Kasi lumalalim. Ayan, dami rito. Ganda po ng spot oh. Ayan, shoutout nga pala kay Vance Bunny T V. Ayan, pasuportahan po kanya ng ano, ng account. Ayan, shoutout po sa mga Cabanatuan Strikers. Ito po. Uh, spot. Uh, ano lang to? Sa saan ba to? Pamaldan. Ayan, nung nakaraan, naka-anim na lokaok, lokaok naman sa isang tilapiyang malapad-lapad. Ayan, dito lang po yan, oh, spot. Check the place mga master, mga boss. Ayan, tabay-tabay tayo. Laki po ng pumupasag dito. Ha pare, huli! Ayan po. <laughs> Pumuputok na po yung kumpare ko, pareng Alfred. Ayan, pasupport niya rin po yung kanyang ano, yung page, Kawangis T V. Ayan, shoutout po kasi kay paring Alfred Mendoza Pacheco. Ayun po, daming sumusuba. Oh, lumalalim po kasi yung ano na to. Ayun, oh, lumalalim. Medyo hinahatak na. Oh. Doon po kasi sa may bandang gitna yung akin. Ayun po, pakahuli na to. Ubos na yata yung pain. Malupot pa. Ubos yung pain mga boss. Oh. Oh. Boss, ang pain oh. Biglang hinatak. Mga boss. Oh, lalayo natin. Ito. Ito po, malaki pumupasag oh. Ayan po. Pumuputok na sila.
Putok na po sila. Ayan, tambay-tambay lang tayo ng kaagat. Andun po sa dulo yung aking hinagis. Walang floater po kasi yan. Sumusuba po yung isda pag gaganyan lumalalim. Hatak na konti-unti oh. Nasa gitna oh. Kinakagat yung pamingwit ko eh. Ayun. Ayun oh. Ginaganon pre oh. Alam, binibitawan eh. Kaya inuubos yung pamain. Ay. Ayun doon sila oh, sa malayo. Puro kagat lang, naubos yung pamain ko ah. Ayun, binira si Bugs Bunny. Lagi oh, tagal ubusin ng ano. Paubos yung pain na naman oh. Mga boss. Oh. Sus, you know. Itcha po natin sa malayo. Puro kagat lang. Habang lakas po sa pain. Ayan. Ayan. Oh, malayo. Maubos-ubos ko po yung line. Ha? Ayan. Magilas din yung isda eh. Pare. Niunti-unti yung pain eh. Takot si pare sa malalim. Ayan, puro kagat sila. Lakas sa pain.
Ikaw muna mamarel ka. Oh. Mandadala ako. Ikaw muna mamarel, mandadala ako.
Huli yata oh. Oh. Huli sana. Ay. Parang nakawala pa. Ha? Hala oh. Hindi mo na nagwawala. Oh. Ayan ang laki. Ayan po. Oh. Ang laki oh. Luka ako sa gitna oh. <laughs> Ayan po, ang laki ng huli natin oh. Lukaok. Good size oh. Ika nga ni Kap. Ayan po. Patunay na may huli. Ayan, shoutout po kay Kap Rod Messina. Ayan po, kala, oh, laki oh. Laki ng huli ko. Dito, spot na to.